Okay, good day mga minamahal namin viewers, mga subscribers, at ang aming mga mahal na mga taga-followers sa Facebook. Ito po, balik tayo sa trabaho, itong A B Video Concert Amplifier five oh two. Ang problema ay uh, napakahina po ng audio dito. Ayan, dito. Napakahina ng audio rito. Okay po ang bias nito. Na test na namin ang bias nito. At okay, yun lang po ang problema natin dito. Napakahina ng kanyang audio. Kaya testingin natin. At ipaparinig ko sa inyo ang parang langaw na <laughs> bulong lang. Okay. Ganito po pagka nag-audio test ako eh. Yung tester nilalagay ko dyan. Times, ay sa ten decibels. Pagkatapos po itong test probe, itatouch, itatouch ko doon sa poste ng terminal. Yung positive na test probe. Dito, titest ko yan doon. Yung positive test probe, itatouch ko doon. Ito namang negative nito, ay dadampi-dampiin ko ng daliri. Yun, malayo. Kaya ito, aabutin ko ng test probe. Ayan po, pakinggan nyo. Meron akong naririnig at talagang napakahina. Mahina. Maaaring hindi po marinig sa sa video. Dito sa actual, narinig ko napakahina. Ilipat ko ito. Tingnan ko doon sa kanan. Ay, left channel pala ito. Left. Sundutin ko ulit yung left na poste. Ay, ito. Meron. Mahina nga po. Mahina. Touch, touch ko dito sa input. Baka meron ditong audio. Tinatouch-touch ko lang. Ibalik po natin itong ano kanyang connector doon sa input ng ano board amplifier. Ito po yung main amplifier. Yan o, kinakapa-kapa ko kung merong audio dito. Wala eh.
Wala po. Ang ating gagawin po dyan, tatanggalin po natin ito. Titestingin muna po natin yung kanyang supply. Baka po walang supply ang I C eh. Dito sa may input. Dito sa input board, may dalawang I C rito eh. Ito, testingin natin dito yung kanyang supply. Meron po dito kasi sa board nakasulat na negative eight volts at saka isang positive eight volts. Hanapin po natin yon. Dito ang negative. Mag-negative tayo rito sa heatsink. Ito, ito. Dito pala, dito. Uh, pwesto ko lang sa magandang pwesto. Ayan. May negative seven point eight. Meron. Yung kabila. Padudungawin ko, nakikita nyo, ito eight. Eksakto, eight point one pa nga. Itong kabila eh seven point nine eh. Yan, yan, oh, seven point nine. Yan po yung positive. seven point nine. Yung isa, negative eight. Eksakto. Good ng supply niya. Pero ganun pa man, good ang supply, hindi nagtatrabaho ito. Itong I C na ito. Dalawa itong I C. Papalitan ko na yung dalawa. Kasi ang mga resistor dito, nasuyod ko na, na visual check ko na po ito eh. Okay naman po. Okay, ito ang aking alisin. Itong dalawa. Bibili tayo, pamalit dyan. Ito. Okay. Tatanggalin ko ito. Naku, marami-rami ito.
At habang tinatanggal ko po ito, ay magpo-promote po muna ako ng aking maliit na channel. Sana po ay mapanood nito hanggang sa dulo at para naman po ay makakuha din kayo ng kahit konting idea. Yung mga bago po, ay katulad ko rin bago ay nakakuha rin po ako ng mga idea sa YouTube, kakapanood ng YouTube. Yung pong pinag-aralan ko po ay kulang, hindi po sapat. Kailangan po talagang mayroong aktwal. Ito, natanggal ko na. Maraming salamat po sa inyong panonood hanggang sa katapusan nitong video. Ito, medyo mainit, mainit. Ah, natanggal ko na. Ano ba ang pangalan nito? Ay, ito, ang pangalan niya, sinulat ko na. Kasi malabo, hindi makita sa video.
Ito na yung ipapalit natin.
Ito na po yung pamalit.
Ilalagay natin dito. Saka dito.
Lalagay na natin diyan.
Ito yung four five two.
Kailangan bilisan na ng trabaho to.
four zero five two. Ayan. Yan yung I C na yun.
Dalawa.
four five zero five two.
forty fifty-two.
Yan ilalagay natin dito. Okay. Ayos natin. Lagay dito. Merong position ito. Hindi pwede magbaliktad ito. Ayan, may ukay yan. Uh, magnify natin. Pwede rin dito. Ihinang na natin ito. Maghihinang muna ako.
Okay, tapos ko nang nahinang. Silip-silipin ko, baka may nagdikit. Mas lalong malaking sira. Ay tulad nito, ayan, may dikit dito. Yung mga paa niyan, sa pagitan. Kuminsan may tilamsik ng ano eh, ng lead. Nagkakadikit kuminsan ng mga paa. Delikado. Lalong lalaki ang ating trabaho. Sinisilip-silip ko lang muna. Ibalik natin sa pwesto para maganda mag-test ng audio. Makapag-music na. Kabitan ko muna ng kahit dalawang tornilyo lang muna. Okay. Dalawang tornilyo lang muna. At makapag-audio test na tayo.
Lagyan natin yung speaker, titest tayo, audio test tayo. Dito tayo sa speaker B. Lagyan natin yung negative. Ay, pangit ito. Sira ito, sira. Dito tayo. Negative. Susok lang natin dun yun. Lipat lang. Lipat.
Of the top shows on I want T F C. Kaya naman po, samahan mo kami sa aming nalalapit na pagtatapos. Unbreak My Heart, The Unbreakable Finale, forty-eight hours advance for free on I want T F C. Download the I want T F C app now.
Ito yung ating kinabit. Testingin na.
Pagkatapos kong maihinang yung forty fifty-two I C sa input board, titesting na tayo. Audio test. Ito, isasaksak ko na. Audio test na tayo. Dito ko na, dito, ito na ang magiging player ko, ang aking YouTube channel. Yung ginawa kong kanta, ito yon. Ito na, may speaker na. Ito na yung speaker. Ito na sa suksok lang yung sa kanan. Ayan. Ito na yung input niya. Ayan. Naka-input. Diretso rito yan. Sa cellphone.
Patugtugin ko ito. Ito, ito. Ano ba ito? Nasaan na ba yun? Hanapin natin. Ayan.
Quezon City, Caloocan, Pasay, Makati.
Huwag yan. Baka copyright tayo dyan. Katulad yung I Will Always Love You. Nakaka-copyright tayo ron. Nasaan na ba yung bahay kubo na lang? Walang copyright doon. Dito. Ayan na. Bahay kubo maliit lang, yari sa kawayan, dingding ay sawali, nipa ang bubungan, tatatlo ang baitang, ngunit sa paligid Ayan, wala. Gulay, patatas, papaya, saluyot at okra, langka, rimas, ampalaya, broccoli, sayote, petsay at sili, at saka meron pang laing na gabi, munggo, malunggay, labong ng kawayan, at sa paligid-ligid ay maisan.
Okay, gumagana siya.
Okay po mga mahal ko mga viewers, okay na po ang ating sounds. Na okay na, napalitan na natin yung I C na forty fifty-two. Maraming salamat po sa panonood. Hanggang dito na lang po ang video. At sana po wag po kayo makalimot na mag-subscribe, like and share. Thank you.